Is my video vlog watching. So magpa-prank muna ako guys, yan.
Dyan sa bedsheet.
Maghihingi ako ng 5 piso.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahango.
So yung pera ko nasa 15 pesos, ayan. So kunyari prank to.
Hi guys, today is my video vlog watching.
So magbibili ako ng ukay na sa 20. 20 yung tagbe 20 ukay.
Maghihingi tayo ng 3 pesos kasi hihingi pala.
And then kapag nakagbigay sa akin ng 5 piso, so yung binili niyang ukay na 5 piraso, ako magbabayad nun.
Guys, today is my video vlog watching. Prank tayo. Meron dito sa sino
Nasa 100 pesos. So ayan yung ukay kunyari na kinuha ko, bumili ako niyan. Isang pantalon. So 20 pesos din yun, isang pantalon na yun.
Kaya kailangan
So ayan, magpa-prank yung person nyo. So ayan yung person nyo guys, yan. Maglalakad, maghahanap na ako ng mga biktima ko. So dito yan. Abalang-abala yung iba na sa kakapili ng ukay, yan. Ano siya ate. Kaya naghihingi ako sa kanya ng 5 piso, so hindi ako binigyan kasi natakot. Kaya lumipat ako sa iba yun, binibidyo-video ko mga iba. So yung iba umiwas sa akin kasi natakot, akala nila kasi masamang loob. So hindi naman sa ganun, hindi naman ako masamang loob na. Content lang to sabi ko. Nung in-interview ako tapos nagulat kasi ang tagal ko dun sa ukay na naka-video. Linapitan ako ng may-ari kung ano, para saan daw yan.
Mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahango, nakapatag.
Sabi ko video po, prank. So yan, nagpa-prank muna ako dito guys yan. Lumapit ako dyan sa isang babae na yan.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahango, nakapatag.
Yan. Sabi ko, te, pahingi ng 5. Basta natakot din yun, umalis. So ayan yung pera ko guys, nasa 15 pesos yan.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat sa bedsheet.
Bibili kasi ng ukay na tagbe 20. So ayan po, lumapit din ako dito sa isa na to.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahango, nakapapag, 20 pesos, ayan po, bagsak presyo na po.
Sabi ko, pahingi ng 5, ayaw din, oh, umiwas. So yun, umiwas sa akin, hindi ako binigyan kasi natakot din. Kala kasi masamang loob kasi ang pangit ng suot ko, pangit ng damit na suot ko.
20 pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Po, lahat ng
So dito naman yan,
Ganito pala kahirap.
klase, pwera lang po dyan sa bedsheet.
yan, kasi abalang-abala sila.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahango, nakapapag, 20 pesos, ayan po.
So ako naman nainip, wala akong makita. Ayun, tumingin si ate sa likod ko kasi nagulat eh.
Mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos nakapapag.
So itong isang person dito yan, kinalabit ko yan. Sabi ko, pahingi ng 5 te. Ayaw din. So ito yung isa.
Presyo na po, 20 pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. 20 pesos, ayan po, bagsak presyo na po.
Dam, may 5 ka dyan?
20 pesos lang po lahat ng klase.
Kaya ako 5.
Pwera lang po dyan sa bedsheet. 20 pesos lang po lahat ng klase. Pag 20 pesos, ayan po, bagsak presyo na po.
Dam, may 5 ka dyan?
20 pesos lang po lahat ng klase.
5.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Kulang sa bayad ko eh.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahanger, nakapapag, 20 pesos, ayan po, bagsak presyo na po.
5 piso lang.
Kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahanger, nakapapag, 20 pesos, ayan po, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahanger, nakapapag, 20 pesos, ayan po, bagsak presyo na po.
Wala kasi nagbigay sa akin dun. Natakot sa akin.
20 pesos lang po, lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Po kayo. Na po, 20 pesos lang po, lahat ng klase.
Ilang piraso na napili mo dito?
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Ilang piraso na napili mo dyan? Ilang piraso na napili?
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po.
Dua? Isa?